Nagriga gayam ato, nagsakit ti imak mo.
Apay mga tama paling nga na. Ay kasya mo sa Apay na dayta sa nga labba.
Kaya nga, di pakpak na ko man.
Nya nga bayag da nga mangdalusan.
Dalos, kitingan na ko mga ang gayam mo. Salagubang, iluluto na natin to. Ia-adobo lang naman, garlic suka, tsaka soy sauce. Tapos okay na. So yan na guys, pinapakulo na natin sa suka, asin, tsaka konting tubig. Five minutes lang, tapos hanguin na natin. Bawang lang naman. Tapos, kirog-kirogs na. Gigisa lang naman natin to. Ooh, arr. So, ayan na, suka. Oh, tama na ba yun? Apo, dakam mo. <laughs> Tapos, lagyan natin ng konting soy sauce. Oops. So, ida-dry na lang natin yan. Kiwar-kiwar. Tingnan natin kung dry na. Hindi, marami pa rin. So, hanggang totally madry siya. Almost dried. Oh, wala na siyang katubig-tubig. So, halo-halo na lang hanggang sa matotally dried siya. Mm, mm, mm. Gimas, gimas. Nagimasin. Yeah. Dadalhin natin yung iba sa abroad. Yeah, sarap. Mm, lasahan na daw natin. Anong lasa niya? May sabang nga mangmangan natin. Hindi pala siya kumakain yan. Okay yan?
Mm. Eh, ano mo pa, dry mo pa eh.
Yeah. Pa-dry pa eh. Ah, okay. Dried na siya. Itatry natin. Kuha tayo isa. Try. Mmm. Ang sarap. Nakakamis. Mabugi siya. Kain na.